Hello guys, good morning. So ito tayo ngayon. Tayo ay magtuturo today kung paano i-set up yung OBS para makapagsimula ng stream yung mga bagong gumagawa ng page na gusto mang live stream sa Facebook. So ang dami kasing nagtatanong sa akin kung paano ko daw ginagawa yung aking pagla-live stream, bakit maganda daw yung quality ng aking live stream. So manood kayo guys, tsaka mag-subscribe kayo. At kung gusto niyo po ng mga detalye, mag-comment lang po sa baba kung paano po gawin yung iba pang mga detalye sa pagsistream. Okay, so tingnan natin guys. Okay, so andito na tayo guys. So ito yung unang gagawin natin. Siyempre, andito na ako kasi naka-download na ako ng OBS ko. So ang unang gagawin ng mga bagong streamer pa lang na kakasimula pa lang talaga nila, punta kayo muna sa Google, i-search niyo yung OBS Studio. Yan. So, i-open nyo yan, punta kayo sa download. Check nyo. So, meron tayong mga option dito guys kung meron kayong Windows ba or Apple. So, pag may MacBook kayo, pwede nyong gamitin yung MacBook na option para makapag-download ng MacBook na version ng OBS. Pero since Windows ang gamit natin, so ito yung ida-download natin guys. So, ayan na, napindot ko na. So, Windows release of OBS Studio supports Windows 10 and 11. So, ito po yung bago guys, updated to. So, i-download nyo lang, tapos i-install nyo sa inyong computers. At pag na-install nyo na, ganito na ang kalabasan niya. So, ito na yung mangyayari guys. So, halimbawa, ito ay itong video capture device tsaka display capture, wala pa yan ha. So, mag-a-add tayo ng unang gagawin natin guys is i-set up natin yung ating mga sources. So, unang gagawin nyo guys, i-click nyo lang tong plus button sa baba. May nakalagay na add source. So, makikita nyo dyan, may option na pwede kayong pumili ng kahit ano. So, unang gagawin nyo guys, para makapagsimula kayo, dapat i-set up nyo po yung camera nyo. Tapos pagkatapos nyo na ma-set up yung camera, i-click nyo lang yung video capture device. Okay, ayan. So, pipili ka ng ano guys, ng camera mo. So, halimbawa, ito, may Animaze virtual camera ako kasi gumagawa ako ng animation. So, pipili lang kayo dyan kung saan camera yung, kung Logitech ba yung ginagamit nyo na camera. So, pero mas advice ko talaga may own camera kayo guys, separate. Pag laptop yung gamit nyo, mas okay pa rin na may separate na camera kayong nilalagay. Kasi minsan yung camera ng laptop, yung built-in camera, eh medyo ano siya eh, medyo blurry. So hindi masyadong klaro yung inyong mukha.
So, yan. Na-add ko na yan guys. Ito na ang video capture device. Ito na yung ginagamit ko ngayon. So, i-delete lang natin to. Tapos sa display capture naman guys, pag gusto nyo pong mag ano ng window, halimbawa mag-open ako ng Windows. Wait na ha. So, sa display capture guys, pag nag-add kayo ng source ng display capture, kung nakita nyo dyan, ito, display capture. Pag kinlik nyo yan guys, click nyo lang OK. So, makakapili ka ng ano, makakapili ka ng mga kahit ano-anong mga screen. Halimbawa, may tatlo kang computer, may tatlong monitor ka sa isang PC set mo. So, andito lang yung mga options guys kung anong klaseng screen ang gusto mong i-show sa OBS. Pero pag ikaw naman po ay nagla-live stream, halimbawa ng mga casino, yung mga online gaming na nasa PC, eh hindi po display capture yung ating gagamitin. Okay? Ang gagamitin po natin guys is yung window capture. So, kukunin po natin tong display capture. So, i-add natin yung Windows capture. Ayan. So, i-click ko lang to, lalagyan ko ng halimbawa Google. So, yung Google yung i-open ko na Windows. Ayan. So, maraming option dito guys kasi marami ako naka-open na Windows sa aking computer. So, pipili lang tayo ng isa kung saan yung ano gusto natin na i-open. So, ito, nag-open ako ng new tab na Google. Tapos, i-click nyo lang ng OK. Ayan na, lumalabas na siya lahat guys. So, halimbawa, nare-record na dito lahat eh. So, halimbawa, Valorant. Ayan. So, nakikita mo yung ano, nakikita mo yung mga game sa Windows Capture na hindi mo na kailangan pang mag-change or magpalit-palit ng Windows. Kasi pag Windows Capture ang gagamitin nyo guys, hindi nakaka-capture yung iba. Yun lang nakaka-capture is yung mga nakafocus kung ano yung tab na pinili mo sa inyong OBS Studio. So, ayan. So, halimbawa, inopen ko yan, di ba? So, mag-open ako sa kabila ng isang window, hindi talaga nagagalaw yan. Kasi pag display capture ang inyong gagamitin, halimbawa, tanggalin natin to. So, i-delete natin ulit ha.
Okay. So pag display capture, ito yung gamit ko eh, display capture. Pag ito yung ginamit ko guys, pag nag-open ako ng kahit ano, halimbawa ilalagay ko ito, nakikita siya lahat. 'Di ba? So medyo makalat siya tingnan pag display capture ang inyong gagamitin during live stream. So halimbawa nag-open ka nito, tapos nag-open ka na naman ng iba, nakikita lahat guys. So mas mabuti na gamitin natin yung Windows Capture. Okay? So yan yung basic guys. Yan yung dalawang basic na setup ng OBS Studio. So kung gusto nyo mag ng mga review, yung mga kumakanta, try nating i-ano sa Windows Capture. Okay? So punta tayo sa Windows Capture ulit. I-add natin. Tapos yung tab na gusto mong i-open, yan. So mag-open ka ng YouTube. Try natin YouTube guys. Ayan. So nakikita mo dyan guys yung ano niya, yung Windows. Okay? So yung display camera mo naman, natatabunan, di ba? So ang gagawin mo niyan guys, para hindi matabunan yung camera mo, yung window capture na source, ilagay mo sa baba. Dito. Ayan. So, wait lang. Ayusin ko lang. Ayun. So, di ba, klarong-klaro na ang aking camera habang ako ay nanonood ng mga video. So, pag gusto niyo maggawa ng live stream na nagre-review kayo ng mga kanta, yung mga talents sa online, ito po yung gagamitin niyo na sources. So, yan lang po muna today guys. So, kung gusto niyo pong malaman kung ano pa or kung may tanong pa kayo, i-comment niyo lang sa baba para masagot ko yan at gagawa natin ng tutorial yan para mas malinaw sa inyo. Ito po ay first tutorial ko na ginawa. So, ito ay napaka-basic lang po. Ito po ang first step kung paano mag-setup ng OBS. So, thank you guys sa panonood. Tsaka huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!